Guys, dito pa ako sa may grocery ng Robinson Galleria. Eh habang hindi pa nagbubukas ang product center ng IP Tracker device. Ikot-ikot muna ako guys. Kasi walang maupuan doon, tapos na ako kumain sa Jollibee. Kaya naman magtagal. <laughs> Nakakahiya magtagal doon. <laughs> Kaya ikot-ikot muna ako dito guys. Maaga kasi sila nagbubukas dito sa grocery. So ikot muna ako. <clears throat> Balik, balik. So ikot lang naman ako. <laughs> Kasama na magpapalamig. <laughs> Palabas na nga ako ng grocery. Wala pa ganong tao kasi maaga sila nagbubukas. Palabas muna ako. Ayan. Maaga pa kasi. Ayan.
To our customer, so don't deposit the transaction. From the process of
Yung iba dito hindi pa nagbubukas, maaga pa kasi. Yan, sarado pa yung iba.
Ito yung Robinson dito, guys. Malapit pa siya ng PUEA, Ortigas, Robinson Ortigas. Ayan. Dito po ang product ng iPeractor device sa 16th floor. Doon ako akyat mamaya. Maaga pa kasi, kaya ikot-ikot muna ako dito. So, thank you for watching.